Magandang araw! Oh, kamusta ka na ba? Kamusta ang araw mo? Sana ay maayos ka. God bless po sa inyo. God bless sa ating lahat. Kamusta naman ang gising natin? Maayos ka bang nagdasal? Nagpasalamat ka na ba kay Lord? Marami ka din bang nakaabang na gawain? Gaya rin kita, kaya halina, samahan niyo po akong muli sa aking daily life vlog for today. Welcome po! Sadyang kay dami nga ng gagawin ko ngayong araw at kaya medyo mahaba po ang aking video today. Matagal ko nga itong inedit at pinag-isipan. Pero okay lang yan, ganyan talaga, bahagi ng buhay ko yan sa araw-araw. Katulad ko mga kasambahay, kaway-kaway! Katapusan na pala ng Oktubre, o sinong may birthday dyan, isang pagbati naman sa inyo. Happy Halloween na pala! Have fun lang tayong lahat. May body clock nga tayo at umedad na, kaya aga ko na namang nagising. At ito nga yung aking kakaharapin. Pangunahing gawain ko sa kusina pagkatapos kong maglinis ng katawan. Gaya ng araw-araw kong ginagawa, una kong nilalabas ang mga basura at ito nga, inihanda ko na yung mop, nilagyan ko ng tubig. Matapos niyan, itinuloy ko na nga ang aking pagwawalis at ayan nga. Medyo sinipag nga ako at nakunan ko na iba-ibang angulo, mega love. Natapos ko na nga diligan yung mga halaman sa labas at nasort ang mga basura kaya ito, balik na nga ako sa loob para ituloy ang paglilinis. Dahil Martes nga ang schedule ko at ayan nga, nilinis ko na yung mga electric fan at ang kapal na ng alikabok nila. Ganun talaga, kailangan mong gawin yan kundi sayang naman ang hangin kung di mo maramdaman, diba? Makatapos niyan, inasnan ko nga itong bangus para di masira. Saka na ako nagtuloy sa pagma-mop ko para naman walang abala. Mamaya handa na yung iluluto kong pritong isda, di ba? Naasinan na. At medyo sinipag nga ako. Sinipag talaga. At ayan, pinunasan ko yung ref. Mga urungin ko from last night yan. At ayan nga, nagpunas na rin ako ng lamesa at meron medyo maalikabok na nga. Tuloy-tuloy na rin akong naglagay ng mga pinggan sa pamingganan dahil lang hinuluan na silang lahat. At ayan nga, pinabilis ko nang gawin lahat. At yan nga, unang batch ng mga hugasin ko. Di talaga nila ako iniiwan. Mamaya meron na naman yan. Inuna ko palang hugasan itong mga bote ng tubig para masalinan ko mamaya. At ayan nga, makatapos ang ilang oras, meron na naman ulit. Ano ba yan? <laughs> At ayan nga po, itinuloy ko na ulit. Wala naman tayong choice, diba? Ayoko din kasi na makalat ang lababo. Gusto ko lagi yung pirming malinis. Eh kayo, ganun din ba ang mga gawain nyo sa inyo?
At ito nga mga siling green na yan ay hugasan ko. Lahat ng mga yan ay gagamitin namin para sa gagawin kong lumpiang Shanghai today at dynamite lumpia. At yan na nga sila nung nahugasan. Dami ko pang gagawin. Magsisigang pa ako sa binayabasan. Ininit ko nga pala tong fries para makain nila at crunchy nga siya. Mag-aalas 9 na nga ako nang matapos at nagsaing na rin nga ako. At ayan nga, hiniwa ko na yung mga sangkap kong gulay para sa gagawin kong sinigang sa binayabasan. Pagkatapos niyan, bumapangs na rin ako. Ang almusal ko nga pala. Madali ang kain lang to. Ang dami ko pang gagawin. Nahiwa na to at igagamitan to ng food processor at ihahalo nga yan sa lumpia. At ayan nga, dami ko na namang hugasin. At kumain na rin pala ako ng pananghalian dahil aabutin na ako ng pananghalian. Ayan ulit, hugasin, di na uuwas. Yan nga, naubusan kami ng mga plastic kaya sinabitan ko na ulit. Lagyan ko na siya ng small and medium size para sa mga binabalot namin. Ito nga pala yung karneng ipapalaman ko dito sa lumpiang dynamite. Si boss ang nagtimpla niyan. Bali, ang ganap ko lang dyan ay ibalot ito sa lumpia wrapper at lagyan ng palaman ang bawat isa. Bali, 20 piraso nga pala ang nagawa namin sa 1/4 na karne. Sila na nagtimpla at masarap naman. Nilagyan pa nga to ng mozzarella cheese. Ang sarap. Tapos bago mo siya ibalot, lalagyan mo pa siya ng slice ng mga cheese on top bago mo i-close ng lumpia wrapper. Napanood ko lang sa YouTube. Actually, first time ko magawa nito. Madali lang naman pala, kaya lang matrabaho talaga. Masakit nga lang sa ilong yung amoy ng sili, pero okay lang. At ayan na nga nung natapos ko siya. Ang dami kong nagawa. Halos isang oras ko din ginawa kasi may pagbangon din ako dahil may iba akong ginagawa. Pinagsasabay-sabay ko nga. Natapos tayo sa dynamite. Ito naman, lumpiang Shanghai naman. Ang dami ko rin gagawin. At ayan nga silang lahat. Tingnan nyo naman, ang sipag ko talaga ngayong araw, no? Sa dami niya, natapos ko. Bali, 1 kilong lumpia wrapper pala yung binili ko. Para nga dito sa gagawin namin, dalawang klase kasi siya. Buti na lang may labis pa. Bukas gagawin ko yung cheese stick. Gabundok nga ang nagawa ko. Ang dami nito. Isang 20, 19 at 15 pieces. At ayan na nga, binalot ko na sila. Nilabel ko kung gaano karami. Nakikita nyo naman, di ba? Ang dami, no? Natapos na ako doon at ayan nga, nagprito naman ako nitong bangus. Ulam namin yan. Yung iba nga ay isisigang ko sa bayabas. Kailangan ko pang kunin yung puree ng bayabas para maging katas. At ayan na nga, isisigang ko siya at ang sarap nga ng sabaw nito kanina. Ayan, naparami nga yung kain ko ng sabaw. Sarap talaga pag binayabasan. Nagsangag na rin pala ako at kay dami naming bahaw. Sa dami na nga ng ganap ko, ayan, minadali ko na lang linisin yung mga pinaggawaan ko. Natapos din ang aking araw.